Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Ayan, samahan niyo akong magluto ng ating almusal sa araw na ito. Eto na ang last pieces ng ating tinapa na galing pa sa Bicol. <laughs> Alam niyo ba, walang makakatalo ng tinapa namin sa Bicol. Abay, pinagyabang, pero totoo. Ibang-iba kasi ang tinapa namin sa Bicol kaysa sa tinapang nabibili namin dito. Ayan. Kaso nga lang, ang pagkakaiba nga lang nito or eto yung tinapa na to na pinadala sa amin dito ng aking biyanan ay inilagay kasi sa freezer. Kaya nung inilabas siya parang nag-moist. Ang kaibahan kasi ng tinapa namin sa Bicol is yung dried talaga siya. As in, hindi siya yung malambot na katulad ng tinapang mabibili mo dito na malambot. So, yung amin sa probinsya talaga is talagang tinapang tuyo. Napakasarap niya talaga kapag kaprinito, na isasawsaw mo sa suka na may sili, na may kamatis, na may sibuyas, na may bawang. Sobrang sarap, sarap talaga. Nako, habang nagvo-voice over ako nito, naglalaway talaga ako. <laughs> Eto na yung last pieces kasi nga, yung iba isinahog ko na sa gulay at eto naman ay purong iuulam natin sa ating almusal. So ayan, piniprito ko na, konting mantika lang ang inilagay ko. Alam niyo ba ang tawag ng mantika sa amin ay lana. <laughs> So ayan, nung bagong-bago pa lang ako dito, inutusan ako ng kapatid ko na bumili ng lana. Nasa tindahan na ako pero hindi ko talaga alam kung ano ang sasabihin ko. Kaya bumalik ako. Ano ba kako ang tawag ng lana dito? Yun pala ang tawag ng lana dito is mantika. <laughs> Sa amin kasi ang mantika ay yung oil na galing sa adobong baboy, lalong-lalo na sa piyestahan. Ang tawag namin doon sa na-produce na mantika ng adobong yon, ng baboy na yon is mantika. Pero dito pala is ang mantika is yung lana na ginagamit namin sa pagluto. <laughs> At so yun, habang nagpiprito, inaasikaso na din ni tata yung pagsasawsawan nito, yung sibuyas, yung kamatis, nalalagyan natin ng asin, ng lemon or ng kalamansi. Ayan, pangpares na natin dito sa ating napakasarap na tinapa. And iba talaga ang lasa nito, super yummy. Dito kasi ang nabibili ko yung ano, kulang sa lasa. Parang hindi siya tunay na tinapa para sa akin. <laughs> At eto na nga yung ating chili oil. Nilagyan ko ang ating sili, ang ating kamatis at ang ating sibuyas. So ayan, napakasarap talaga. Tapos nakakamay ka lang. Yan, kahit na ang aking kanin ay, ang replacement ng aking kanin ay pipino, talagang nagkakamay ako. Ayan, nilagyan ko na ng lemon. At ang lemon ay isa sa magpapasarap dito sa ating sawsawan na ginawa. So, ayan, o, diba? Ayan ang aking rice replacement, ang pipino. So, pagka ganito, kahit naparami ang kain mo, talagang hindi ka tataba. So, ako naman ay tumataba because that is the side effect of my medicine. Sa pagkadami-dami kong gamot, ayan. So, eto na, ready na ang ating almusal for today. So yummy, napakasarap talaga. Sila tatay, ang pagkain nila dito, ang ipinares nila dito, rice talaga. So ako lang naman ang purong hindi kumakain ng kanin dito sa bahay. So ayan, o diba? Sa mga uuwi ng Bicol dyan or sa aking biyanan, baka naman, tinapa lang, sapat na. <laughs> So ayan, plinex ko lang kasi sobrang kakaiba sa pakiramdam na yung mga dati mong kinakain, sa kinalakihan mo ay kinakain mo pa rin hanggang sa ngayon. Makakakain ka nga lang kasi nga may nagpapadala. O, diba? Ilang taon na naman kasi kami hindi nakakauwi, pero pagka umuwi talagang eto ang gustong-gusto kong kainin. So, katulad ko rin ba kayo na laging nagki-crave kung ano ang kinasanayan ng dila? O, diba? Paubos ko na yan. Ako lang ang kumain yan. <laughs> Pero syempre, tinapa lahat kami. Pero yung sausawan, ako lang talaga. And then, napakahilig ko talaga sa maanghang. Ayan. So, diba? Ako din ang may gawa ng chili oil na yan, ng chili sauce na yan. So, ayan. Una, kinutsara ko pa yan ha. Pero bandang huli, talagang kinamay ko na. <laughs> Nahirapan kasi ako magkutsara ng tinapa. So, that's it. That's all. Pinakita ko lang ang aking napakasarap na breakfast for today's video. Bye! See you next time. Love you all and God bless!